Magandang araw sa inyong lahat. Para sa mga taong hindi nakakakilala sa akin, ako nga pala si Reymar. Lumaki sa Bulacan, ngayon ay nakatira na sa Pampanga. Ginawa ko itong video na to para ma-inspire kayo, para ma-motivate kayo, at para magpatuloy ang pangarap sa buhay kahit mahirap. Simulan natin sa pagkabata. Bata pa lang ako, mataas ng pangarap ko ang makapagtapos sa pag-aaral, magkaroon ng magandang trabaho, magandang buhay, simple, tahimik at magkaroon ng masayang pamilya, at makaahon sa kahirapan. Tandang-tanda ko pa dati, nakatira kami noon sa gilid ng riles ng tren. Nag-aaral ako sa isang publikong eskwelahan. Ang nanay ko ay isang housewife at ang tatay ko ay isang pintor. Pang-anim ako sa 7 magkakapatid. Elementary ako noon. Lumiliban ako ng klase. Hindi ko nakukumpleto ang 5 araw ng pasok dahil kailangan kong tumulong sa magulang. Kung minsan, kita ko sa mga kapwa ko estudyante, bakit sila kumpleto ng gamit, nakakabili ng gusto, at di nila ginagawa yung mga bagay na ginagawa ko. Na sa murang edad ay naghahanap buhay. Maglinis ng jeep, mangalakal kung mahina ang kita sa pagiging kurodo boy. At sa gabi naman ay nagtitinda ako ng balot, barbecue. Kung tawag nga nila sa akin eh, tuhog. Pero di ko na pinapansin yun, as long as hindi ako nakakasakit ng kapwa ko bata. Sa tuwing mawawalan ng trabaho ang tatay ko, ako ang tumatayong breadwinner. Dahil ako yung may diskarte, may sipag, at may tiyaga. Kahit nakutsain at tampulan ng tukso ng mga kapwa ko bata. At kahit minsan ko lang magawa makipaglaro sa kapwa ko bata. At may mga bagay na wala ako na meron sila, tulad ng laruan. Hindi naging madali para sa isang 8 taong gulang ang magpalaboy-laboy sa kalsada at magpasabit-sabit sa jeep at magtanong kung magpapalinis ba sila ng sasakyan nila. Kasabay ng ganong gawain, nakapagtapos ako sa elementary. Tumungtong ako sa mataas na paaralan. At doon, tinigil ko na ang ganong gawain dahil sa alam kong ako'y lumalaki na. Nagkakaisip, nagkakaedad. Siyempre, nahihiya na rin. Kaya itinuloy ko na lang sa ibang paraan ang pagtulong ko sa aking mga magulang.
Sumasama na lang ako sa aking tatay tuwing Sabado at Linggo, araw na walang pasok. Pero may mga time na nawawalan din ng trabaho sa pamimintura ang tatay ko. Kaya naranasan din namin ng aking kapatid maging isang kargador sa rice mill. Dumaan ang mga taon, nakatungtong ako sa kolehiyo. Nag-aaral ako sa araw at nagtatrabaho ako sa gabi bilang isang bellboy o room boy sa isang hotel. Ako ang nagbabayad ng tuition fee ko. Ako ang nagpo-provide ng mga pangangailangan ko araw-araw. Sa madalit sabi, isa akong working student. Aral sa araw, trabaho hanggang gabi. Ang mga kita at tips ko, nauwi sa pamasahe, project, at pag may tira, ay nagagalaw pang panggastos para sa bahay. Kaya, nagpasya ako na tumigil sa pag-aaral at magtrabaho na lang. Mahirap para sa akin i-give up ang pangarap maging isang seaman. Umisip ako ng ibang paraan para makatulong sa aking mga magulang dahil lumalaki na ang aming pamilya. Nagtrabaho ako sa isang
Construction company.
bilang laborer, installer. Doon ay marami akong nakilala. Naging kaibigan. Kaya sinabi ko sa sarili ko, kailangan kong matuto. Hindi habang panahon ay laborer ako. Nakapagtrabaho ako sa Manila, Pangasinan, Laoag. Doon ay unti-unti ko natutunan kung paano makisama sa mga katrabaho. Nagkaroon ako ng isang matalik kong kaibigan. Siya ang nagturo sa akin ng mga diskarte sa pagtatrabaho. Habang nagtatrabaho ako ay naisipan ko na kaya pala maging isang skilled worker na katulad nila. Kasabay ng pagiging skilled worker ko, naging in demand ang trabaho abroad. Kaya naisipan kong sumubok at makipagsapalaran sa ibang bansa. Napunta ako ng Dubai. Naalala ko nung first time ko makasakay ng eroplano, grabe ang excitement na nararamdaman ko. Ang sabi ko sa sarili ko, ito na, ang isa sa pangarap ko ay matutupad. Hindi nga lang isang seafarer, kundi maging isang skilled worker.
3 taon ang itinagal ko sa Dubai. Malayo sa nakasanayan. Nakasama ang mga magulang at kapatid, kaibigan at mga kamag-anak sa buhay. Mag-isang namuhay sa ibang bansa, araw-araw. Walang mag-aalaga sa'yo, walang magluluto sa'yo, o walang gigising sa'yo sa oras ng trabaho. Di nagtagal guys, sa kagustuhan kong mas malayo pa ang aking marating, nag-apply ako pa New Zealand. Dahil gusto ko pang mahigitan yung mga bagay na kung ano meron ako noong mga panahon na yan. Tsaka sabi ng iba, di ba? Kung mangangarap ka lang din, taasan mo na. Kaya ito guys, sa awa ng Diyos, nandito na ako sa New Zealand. Dito ko naabot yung mga pangarap ko. Nakabili ako ng bahay, ng lupa na matitirahan ng mga magulang ko. Napagtapos ko na rin yung mga kapatid ko sa pag-aaral. At ang trabaho ang nakagisnan ko man, naglilinis ng sasakyan noon. Ngayon, sarili ko ng sasakyan ang aking nililinisan. At dito na rin ako nakapag-asawa. O di ba guys? Basta may pangarap ka sa buhay, huwag kang titigil. Mangarap at magtiwala ka lang sa iyong sarili. At syempre, huwag kang makalimot sa Panginoon. Pag-aralan mo kung anong meron ka ngayon. Mahalin mo ang trabaho mo kasi yan ang isang
daan
para guminhawa ka sa buhay. Sa panahon ngayon, kaya mo pa ba maging isang seaman? Hindi. Maging engineer? Hindi. Maging architect? Di ba hindi?
O kung anong gusto mong maging,
hindi na kaya. Mahalin mo ang trabaho mo kasi yan ang makakapagpabago sa buhay mo at matupad ang isa sa pinapangarap mo. Sana nagustuhan mo ang aking kwento at maging inspirasyon sa iyo ang buhay ko. Hindi hadlang sa buhay ang pagiging mahirap. Basta meron kang dedikasyon sa trabaho at may pangarap, tiyaga at pasensya, makakamit mo din ang mga pangarap mo.
God bless po sa ating lahat.
Kung nagustuhan mo ang video na to, maraming salamat. Paki-like mo na lang and subscribe to my channel para sa iba pang videos na inspiring at mga motivation na i-upload ko.